Morning! May i-share ako sa inyo. Naranasan niyo na ba yung accidentally niyo na-delete yung mga nakapundok sa phone niyo? So, isi-share ko sa inyo yung mga hindi pa alam dyan, yung dapat gawin. So, gawin nyo lang is, punta kayo halimbawa, punta kayo sa contacts nyo. Then, nakikita nyo yung three lines dyan, dito sa taas. Yun, dito, nakikita nyo yung recycle bin. Pindutin nyo lang yan. Sa akin, wala naman kasi na-delete. Sample lang. Then, makikita nyo dan recycle bin. Then, pag nakita nyo na, dito nyo makikita yung na-delete nyo yung mga numbers na nakapundok. Then, restore nyo lang. Restore nyo lang po. Or, kung hindi nyo dyan makikita sa tatlong line sa taas, pwede din dito sa tatlong dot-dot dito yan. Or dito. Contacts, punta kayo sa mga naka-contacts nyo, then three lines. Or may isa pang way. Punta kayo dito sa call nyo, then may three lines din dito. Yan, makikita nyo din dyan. So, sana nakatulong ang short video na ito sa inyo. Sa mga hindi pa alam dyan, hirap na hirap. Thank you, and don't forget to subscribe. Have a nice day.